Malapit. Tapos biglang sumigaw yung ano yung oh, tito ko.
Tito mo.
Ala! Yung tito ko sumigaw.
Oh, sinabi yun ni ano, Benjoy sa akin.
Sabi niya na ano na la tabangis ako sa kabaw. Dapat pala hindi ko na lang siya tinabagan sa tam, tinabangan sa kabaw. Kung yun lang pala yung magiging dahilan namin kung bakit kami nagbinyo ni Binjoy.
Ay, hindi. Gusto na po siguro siyang tito, te. Maminyo sila.
Tapos, yan, tinabangan ko na siya. Takot na takot kaya ako dun magtabang ng kabaw niya. Ang pangit ng kabaw niya, oy. Ano, si manunungag pa.
Oh, nawala mong kabaron. Sa bahay ninyo pangita.
Tapos tinabangan namin yung kabaw niya. Pati yan, pati tumabang sa amin.
Wala ka mong kabaw, te. Duha ka buok.
Tapos, pagkahumandayin te, gihikot niya ang iyang kabaw.
Wala na ka.
Gi-issue dayon mo.
Umuwi! Umuwi! Pupunta doon sa daddy ko!
Tapos, inisyu mo.
Papunta sa daddy ko ha. Papunta sa daddy.
Gi-issue din mo.
Oo! Sabi, Benji, imong anak dito, gibira-birahan na. <laughs> Oy! Pero totoo, te.
Hindi totoo.
Promise talaga. Wala kami, wala nangyari sa amin ni Benjoy. Dong, di ba wala nangyari sa atin?
Mm.
Mm.
Oh, tugan mo sa Benjoy sa ko sa ko.
Kasi ano, ayoko pa talagang magpaano sa kanya nun.
Ay, Joy, wala ka lang gitugalan bisag sa misyon ako ra dahil ka pang
Mm.
Di ba dong wala nangyari sa atin nun?
Mm.
Mm, di ba?
Ay, solo man sila ma.
Tapos, ano, tapos, ano, yung tito ko, kala niya may nangyari na sa amin.
Abi ko gara-gara to, Joy, dili tinuod.
Sabi ko, ano, hindi naman sila maniwala sa akin.
Ayaw. <laughs>
Mm-mm. Tapos yung daddy ko, nakikil, ano na, parang ayaw niya na may nagmamarites sa kanila, kaya pinagminyo na lang kami ni Benjoy. Mm-mm. Yung mami ko din, iyak na.
Pero okay ra kay labo ni Miss Benjoy.
Yung, mi, yung mami ko, ano, iyak ng iyak kasi ano.
Di siya gusto nga.
Mm, hilak bitaw yang mami.
Di gusto mo minyo siya.
Egg mother?
Pero tinanong naman niya si Benjoy kung kaya niya akong buhayin. Tapos sabi ni Benjoy, kaya naman daw niya. Kaya, okay lang sa
Hindi naman yan patay para buhayin. <laughs>
Tapos, ano, ayun na lang. Nisugot na lang ako kasi mahal ko naman si Benjoy eh.
Siya saya kay ko nangutana kung dili siya sure nga kuan ako yang asawahon, mo layas day ko unsa pay minyo ah.
Sugot naman ako sa kanya kahit marami akong uyab. Tatalikuran ko yung lahat basta sa kanya. Eh, sana all.
Di yawa mo na kung ganyan sa sandalot eh.
Ah.
Basta balag dagan kung basag bisag magtuig na may John Lloyd basta siya akong piliin.
Mahal na mahal ko kaya yung si Benjoy. Kahit hindi ako nakauna sa kanya, mahal na mahal ko yan.
Di ang siya cheater te. Di siya ay di na nag-chat siya karon na siya uyab nga taga Cebu pero nauyab ra sa ra sila sa Facebook pero kami sa personal.
Tapos, ano yung ginika, ginikanan ko ay hindi sila musugot na hindi kami magbinyo ni Benjoy. Kaya, nisugot na lang po ko na magminyo kami ni Benjoy.
Ay Ginoo nahurot.
Pero di wa ka nagbasol be.
Wala! Kasi, si, lahat ng babae, gugustuhin siya maging asawa kasi mabait, kugihan, tapos ka, pag masuko siya, hindi naman siya na ano ng babae.
Pinangga man siya ni Benjoy, di man magmahite ang bahay basta pinangga. Hmm. Ate, wala kayo ni mo te. Hmm.
Yung kinokontrol niya yung pagkasuko niya. Mm-mm.
Mulakaw na lang siya be no. Para
Mm-mm. Uh, ang sweet niya, nakakainis.
ano? <laughs>
Hala, yawa nakakainis. Ba
Sweet.
Tapos pag nagagalit ako, maghilom-hilom lang siya.
naman to.
Tapos, ang sweet. Mm-hmm.
Feeling ko magtatagal kami ni Benjoy. Siguro one hundred years bago kami mag-ano nito. Pag namatay na siguro ako, kaya tsaka lang siya mag... Ah! Dapat pag namatay kaming dalawa ni Benjoy, magkasabay kami mamatay.
Baba.
Hala.
Pero one hundred years naman.
Ayaw, ayaw sab.
one hundred years bago kami.
Basta kay inyo anak kay magninang ko.
Mm.
Pag kami nagkaanak, mababait din.
Joy na, nagsabot na biya na, Joy.
Dapat may police dong, no?
Police dog.
Tapos may teacher. Dong, no?
Mm.
Mm-mm. Police dog.
Para kahit naman hindi namin natupad yung mga pangarap namin, sa mga anak namin, matutupad yung mga pangarap namin. Dong, no?
Nga na, nga na ang mindset ni mama.
Mm-mm.
Bahala daw wala siya nakakuha. Importante yung mga anak.
Mm, basta ang mga anak kay kuan di daw di mo gud daw ganahan nga masunod sa ilang bin, ilang kuan ba panginabuhi.
Oo. Ngano, nga naman ang mga ano, no? Pangandoy sa mga ginikanan, no?
Love man kay nila ang anak.
Mm-mm.
Kay kung love kay nimo imong kaugalingon, manguan ka, mangita kag lain pamaagi daw makalampos kag eskwela, matuman nimo imong mga gusto.
Mm-mm.
Pero imong love kay mas love, labaw man imong gugma sa imong anak. Di wa na kay paki sa imong kaugalingon, bahalag maniguang na kag paningkamot para lang sa imong anak.
Mm-mm. Mm-mm. That's true.
Ako nga di, wa- di pa minyo maghiling ko.
Kahit wala pa kaming aman, anak ni Dodong, pag nagkaanak kami, mamahalin talaga namin ng todo. Di ba, Dong?
Mm-mm.
Hindi talaga namin aanuin. Papaaralin talaga namin hanggang sa na maging professional siya. Di ba, Dong?
Mm-mm.
Yawa kita rin kilig-kilig ganin nila tim tanggal na natong marpil doon.
Feeling ko ang cheesy ko ngayon. Feeling ko ang sweet-sweet ko kay Dodong. Pero pag kaming dalawa lang ni Dodong, hmm?
Okay lang 'yon.
Day.
Ay, joke lang.
Di yung ano, wag mo gawing mi- microphone.
Ayaw na ko Jay, kita ra bitaw pat der. Di lang yun ang mga marites makadungog mo.
Alam.
Dong, oh.
Makadungog gyapon.
Iyon na to.
Yung baso, wag mo gawing microphone ba?
Di ba na may silingan dira sa likod mo?
Mm-mm. Layo raman. Uy.
Gusto ko nang umuwi. Gusto ko na madamguhan yung mga anak natin na nag, ano. <laughs> Uy, na, naiisip ko yan.
Naglalaro. <laughs>
Yung napapaginipan ko yung mga anak natin nagtatrabaho. May police, may attorney, merong, ano, ano ba yung isa?
Tabian man di siya.
Basta, madami yun eh.
Bisa mahubog na punta ba?
Tapos tayo matutulog na lang.
Pero di mahubog.
Hala. <laughs>
Maulos na.
Tapos, ano, bibigyan tayo ng pera.
Mm-mm.
Tapos tayo matutulog na lang. Kasi tapos na yun yung, yung pagiging ano natin.
Kana siya.
Yung pagiging ano natin.
Mm-mm. Tama.
Hmm.
Wala na nila sa siya nila.
Mm.
Mamahalin na lang tayo ng mga anak
Tipahan na ko niya.
Ay, ma'am, dito nga time na katong kanon,
natin.
Mm.
ningon siya sa kuha. Bagkagabi ato.
Nice kay imong kuan be.
Yawa na taga.
Simple ra kay imong pangandoy para sa imong anak. Nindot na nga na nga kuan mindset nga bae.
Ang sweet kaya nun.
Tapos makikita tayo ng mga anak natin na sweet.
Hmm.
Hala.
<laughs> Sana all. Kinikilig ako ngayon ha.
Pero lisod kayo magatiman og bata bi.
Oo.
Bitaw, sweet kay ang mami ug daddy.
Sweet kayo?
Dati kaya.
Nagkikiss pa.
Uy, dati nung bagong anak ng mami ko, ako yung pinag-aalaga ng ah, baby.
Mm.
Pagdali na mo draw kay alas onse kwatro na muli pa ko buang mo ay sa mga marites diha.
Tapos nakakapagod mag-alaga ng baby.
Um,
Hindi, feeling ko hindi ako makapag ano, makapag-enjoy.
Sweet kay ang mami ug daddy, murag ulit tawag dalaga.